What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na nagbabibrate lang. Wala po siyang ilaw. Ang main problem nito mga idol, dating nabasa, pinaayos, hindi naayos. At nung hindi naayos, pinapabili ng board ang may-ari. At nung binilhan din naman ng board mga idol, hindi rin naayos dahil wala rin pong backlight. Saan kaya ang tama at paano ito inaayos? Ayan mga idol, pinalalamove lang po ito dahil kinuha niya po ito sa pagawaan at nung nakita ang ating mga video, binadala niya kaagad. At ayan mga idol, buksan muna natin at i-check natin kung saan ba talaga ang tama at paano ito inaayos. Ayan, ang model po pala nito ay Samsung A twenty S. At pati po ang payment na pinangutang niya para maayos. Ayan mga idol, so marami pong salamat sa inyong tiwala at susubukan ko po ito na maayos ito. Sana magawan pa natin ng paraan. At ayan mga idol, nung tiningnan ko po ang likod ay hindi na po naibalik. At nakita ko talaga mga idol, ayan, ito po yung problema niya. Kapag ino-on mo siya, ayan, may nakikita ka pong oras sa screen. Kapag iniilawan mo siya, makikita ang mga nakasulat pero wala pong backlight ang screen. Ayan, aninag lang po ang makikita. Kung baga, blackout po siya. So saan ba ang tama nito? Kaya ayan mga idol, yun po yung i-check natin ngayon. At ayan mga idol, yung takip niya ay wala na pong dikit at nakita ko yung mga screw niya mga idol, ayan, nangakalawang na po siya. So possible na nabasa po ito dati. At bago na ang board na nakakabit dito mga idol, wala pong ilaw. Dati naman daw walang power at pinabili ng motherboard, nakabili naman siya ng motherboard. Nung dinala niya sa pagawaan na hindi rin naayos at kinuha na lang niya kaagad. At ayan mga idol, tanggalin natin lahat ng screw at mag shoutout muna tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout po sa inyong lahat at sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan mga idol, no, nakita ko po ang pinaka motherboard, meron pong sticker. Napakaganda po ng motherboard niya, bagong bago. At kung napapansin nyo naman, yung frame niya, mga gilid-gilid ay nangalawang na po. So dating board nito mga idol ay hindi na po niya pinadala. At nakita ko po mga idol, yung pinaka-flex ng L C D ay kinakalawang na. Ayan, kung napapansin niyo, yung battery niya sa ilalim nangalawang na at yung connector niya mga idol nasunog na po siya. At kung napapansin niyo naman, yung connector doon sa motherboard ay napakalinis. Kaya ayan, para malaman natin kung saan ba talaga ang sira, i-testing po natin ng bagong L C D. At nung tinesting ko mga idol, ito po yung kalalabasan. Bigla pong umilaw. So ibig sabihin mga idol, ang may tama rito yung pinaka L C D. At good naman siguro sana ang pinaka board nung una nito, wala lang pong ilaw dahil kinalawang na rin po ang connection ng L C D. Kaya ayan mga idol, napadubli tuloy ang gastos, pinabili pa ng board pero hindi naman din nagawa. Hindi rin siguro na testing ng bagong L C D noong unang gumawa. At nung chinek ko po yung pinakailalim niya mga idol, yung frame, meron talagang mga kalawang at yung bagong board mga idol, wala pong kalawang, napakalinis po niya. So ang may main problem dito mga idol, hindi po sa main board ang may tama nung bagong bili, nasa L C D na.
Paano ba yan diskartehan? Dahil wala talaga siyang budget mga idol, pinangutang lang po talaga niya ang paggawa nito dahil meron naman daw display, wala daw tama ang L C D. Baka daw sa board naman ang tama. At nung na-check ko naman dito mga idol, nasa L C D po ng may-ari ang may tama. Kaya yon, diskartehan po natin ito mga idol kung mapailaw ba natin o hindi, dahil kung papalitan po natin ang L C D nito, mas malaki po ang magagastos lalo ng may-ari dahil lagpas libo po ang L C D nito. Ayan mga idol, kaya dito sa video na to hindi po tayo magpapalit ng L C D. Ang gagawin natin mga idol, linyahan po natin yung nakita nating nasunog kanina. Yun po yung linya ng backlight papunta doon sa mainboard. Dahil kinalawang po yan mga idol, kailangan natin kaskasan at i-jumper po natin. Hahanapin po natin yung pinakalinya doon sa mainboard mamaya. Ayan mga idol, so pangalawang connector po yan mga idol, ang pinaka-positive ng backlight nito. Ayan, so maglagay po tayo ng flux at lagyan po natin ng jumper wire mga idol. So isang linya lang po ang naputol dito dahil meron po siyang display. So ibig sabihin mga idol, yung pinakalinya ng backlight, yun po yung natamaan or kinalawang, kaya hindi na pailaw ito. So possible mga idol, yung dating board nito, ang problema ay linya lang. Kaya mga idol, kabisaduhin nyo po ang pinaka mga linya ng lights para hindi kayo mahirapan gumawa at hindi na rin gagastos ng malaki ang mga nagpapagawa. So kagaya nito, binilhan pa ng board at hindi rin naman naayos. So sasakit talaga ang ulo. At ayun mga idol, hinahanap ko po yung linya. Unang connector nito mga idol, wala pong palo. Sa pangalawang connector, meron pong palo kagaya niyan mga idol. So dito po natin itap ang jumper sa may mga pyesa. So linya din po yan ng backlight mga idol. Kaya ayan, gumamit po ako dito ng schematic at ito po yung sinundan kong picture. Ayan mga idol, maliwanag pa sa sikat ng araw yung orange mga idol. Kaya dapat mga idol, bago kayo gumawa ng mga ganito, dapat marunong din kayo mag-tester ng mga linya at magtingin po kayo, meron po itong mga solusyon or meron itong schematic diagram. Kaya ayun mga idol, ito po yung sinundan ko, yung orange na yan, galing doon sa pinaka L C D flex papunta sa mainboard. Kaya sana gagana ang ginawa natin dahil kung papalitan pa natin ito ng L C D mga idol, mas lumaki po ang gastos. Naawa na rin ako sa may-ari dahil pinangutang pa niya ito para magawa dahil gamit po ito ng anak niya. At ayun mga idol, kung napapansin niyo po, galing sa pinaka-connector ng L C D papunta doon sa may mga kapasitor katabi ng connector. So doon po natin tinap. At dito mga idol, kapag nagpapalit naman po ng bagong L C D, pwede naman ito tanggalin lang ang jumper, hindi na kailangan i-jumper dahil ang may tama po dito ang pinaka-L C D lang at ginawa natin ng paraan. At tingnan natin, at ayan na nga mga idol, lumabas agad ang display backlight. Nakita ka agad at meron konting lamat sa baba. So ganun po yan mga idol, kapag nababasa po ang cellphone, kailangan nyo po talagang ingatan kasi pwede pong sirain talaga ang L C D. At nakita natin mga idol, nagawaan po natin ng paraan ang L C D. Sana isubscribe nyo po ang ating channel kung isa po kayong nanonood ng video.
or gusto nyong matuto gumawa ng mga ganito, pwede nyo isubscribe para bawat video na mapapanood nyo ay makakuha po kayo ng idea kung paano ginagawa. At ayan mga idol, so iayos po natin paglagay ang jumper para hindi po mapuputol pag ilapat na natin ang back housing. At mga idol, wag po kayong kukurap, tingnan po natin kung nagnormal na ba ang L C D nito, nagta-touch na ba dahil nabasa din po ito. Kaya mga idol, lagi kong sinasabi, kung isa ka sa mga viewers ko na nanonood palagi ng aking mga video, ang pinaka-tips ko sa inyo, iwasan nyo talagang mabasa ang inyong cellphone dahil pwede talagang sirain. Kung hindi man ang motherboard, pwedeng sirain ang L C D at mga parts at malaki ang gastos mo. Lalo na kung may mga mahalaga kang files, kailangan nyo pong ingatan mga idol. Ayan, ibalik natin lahat ng screw at sa mga gustong magpaayos ng ganito, mag-P M lang kayo sa ating F B page, Julphone T V Official New Feed. So pwede po kayong magtanong at mag-inquire, libre lang po, wala pong bayad. Kaya kung meron kayong katanungan mga idol, direct to the point now. Itanong nyo kaagad kung anong problema at anong model para ma-replyan po natin kaagad dahil napakarami pong nagtatanong or nag-inquire sa atin, diretso na. Yung iba kasi magtanong pa kung pwede bang magtanong, so dapat diretso na mga idol, direct to the point para ma-replyan natin kaagad. At ayan, naglagay po pala ako dito ng double-sided tape para dumikit ang takip dahil kanina hindi na po dinikitan, para in case ipaayos man sa iba, madali na po siyang tanggalin. At ayan mga idol, so nakabit na po natin at i-on po natin maya-maya lang kung tingnan natin kung ano nangyari sa screen dahil kanina medyo blurred din po ang display niya, medyo mahina ang ilaw. Ayan mga idol, so tingnan po natin kung matataasan, mabababaan ba ang backlight. Kung mabababaan at matataasan, ibig sabihin normal po siya. At ayan mga idol, marami pong mapa sa loob. Kaya kung napapansin nyo kanina, medyo iba po ang kulay ng screen. Ayan, medyo dilaw siya mga idol dahil po yan sa basa sa ilalim ng screen. Natuyo naman yan mga idol, pero talagang nandyan pa rin ang mga mapa. So ayan, tingnan natin kung nagta-touch. Normal po ang touchscreen mga idol, wala pong problema. Ang ilalim lang po ng screen ay natamaan ng tubig. Ganun po yan mga idol kapag hindi po AMOLED L C D, kapag nababasa yan, magkakaroon po talaga ng lamat sa ilalim or mga tubig-tubig. Sensitive po yan gawin kung gawin pa natin. Ang mahalaga naman mga idol, ayan, normal po lahat, camera, touchscreen, at pwede na itong magamit. At pwede rin ito palitan ng bagong L C D kahit i-D I Y ito mga idol, tanggalin lang po ang ginawa natin. At napapansin nyo mga idol, yung pinaka-backlight ay natataasan, nabababaan. So ibig sabihin, normal na po ang paggawa natin, wala na pong problema. At ayan mga idol, pati po yung tunog, chinek po natin, tumutunog din, wala na pong problema. Solved na po lahat, kaya maraming salamat po sa palaging panonood. Sana isupport nyo po ang ating channel. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.